Hello everyone.
Hi!
Hi, hi, hi.
<laughs>
Ayun, maglalaro ulit kami ni Nanay ng...
Hindi ako ngingiti. Sana ang ano natin, ang sunod nating laro, yung ano, hindi ako ngingiti kasi hindi ko talaga maiwasan yung <laughs>
<laughs> Hindi, ang laro namin ni Nanay, may huhulaan kami mga word paunahan in 3 seconds.
Suggestion to ng bata, yung lubluban sa tubig ng estudyante.
Oo. Ngayon, pag mali ang sagot, ilulublob dito sa tubig. Pero sige, feeling ko naman mananalo na ako dito.
Sinisipon pag ako.
<laughs>
Ay, mahina ako dyan. Yung English-Tagalog na yan, ng mga terms na ano.
Oo. O, ganito, 3 seconds lang ah. Magbibilang tayo ng 3 seconds. So, ang kamay dito. Oh.
Papadat maimbong malamig to eh.
Okay na yan. Okay na yan. O, dito ang kamay. Tapos, kung sino mauna, yun ang unang sasagot. Okay ba?
Paunahan na ng salita.
Hindi nga, pauna ng kamay.
Ah,
Siyempre, yung sasagot eh. Okay ba yan?
hindi ako ngingiti.
Okay, sige, game tayo. O, game tayo. <laughs> Hawak ka agad dyan eh. O, game na.
Okay. Ready?
Si Kuya ang magtatanong sa atin.
O, si Kuya magtatanong sa amin.
Okay. Ano ang English ng muta?
Sabay tayo, bugar, bugar, ay bugar.
O, sige.
<laughs>
Grabe makadok. Sabi ko ako pala mananalo eh. <laughs> Okay, sige, game. O, next.
Ay, baka, sorry pa.
Hindi, okay lang.
Next.
Nakatawa.
Okay na.
Kinuha mo yung akin. Oh.
Next.
O, next.
Ano ang Tagalog ng drool? Mama.
Luga.
Ah, ako na.
<laughs>
Ano?
1, 2, 3.
<laughs>
<laughs> Ay, 1, 2, 3 na. Hindi ka kuya nagbibilang.
Oo nga pala, sorry po.
Bibilang ka 1, 2, 3. Ay, walang nakasagot. O, pareho tayo.
Ah, sige, paras tayo. Ano ba yan, troll?
Baka papabuhin ka. Ano?
Oh, ano ba yan, troll?
Tululaway.
Ah, tulolaway.
Ay, tulo na.
Okay. Droll pala. Droll ba yon? Droll.
Drool.
Droll, tulolaway.
Drool.
Okay. Usapan na tayo. Usapang kadiri tayo ngayon. <laughs>
<laughs> Tulo laway drool.
Ah, game, game. Oh.
Okay. Number 3. Ano ang Tagalog ng grime? Papa. 1,
Papa.
Ay, ako ba?
2.
Ako ba?
3.
<laughs> Hindi ko alam yun. Grime. Sige, wala na.
Luga. Luga, kuya.
Oh, ano na?
Mali.
Ano na naman?
Ang Tagalog ng grime?
Ang Tagalog ng grime or dead skin ay libag.
Libag.
Alibag.
Oh, libag.
Ano ang drool?
Tululaway.
Ah, tulo laway.
Tululaway.
Ah, pareho tayo pa. 1. <laughs> Sabay tayo. 1, 2.
Hindi ko na muna.
Ikaw na.
<laughs> No, game.
Oh, dali.
No game.
Oh, dali.
Ito, easy lang po to. Ano ang English ng balakubak? Mama.
Ah!
Ah. <laughs>
One.
Dadap.
<laughs>
Huwag ka na tatawa pag ilulublob kita.
Ayoko na. <laughs>
Kuya, inom na. Inom na yan.
Okay, bas, go, go, go. Inom pa ba yan?
Okay.
Baka ubuhin ka pa.
Hindi naman.
Ready?
Oh, game.
Ready na po?
Okay, ready.
Ano ang English ng kalyo? Mama.
Ako na, ako na. <laughs> Kalos, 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 kalos.
<laughs> Tama.
Talo na ako dito. Huwag mo itong ino, huwag mo itong ipopost. <laughs>
Oh, last na, last na.
Okay, last.
Isip po din si Papa.
Ano ang Tagalog ng earwax?
Ah, ako na naman, Papa. Ako na na. <laughs> Tutuli, tutuli.
One. <laughs>
Inam na na, talo na si Papa.
Bakit? Talo pala ako, talo pala ako. <laughs>